Sinungaling!
Toy!
Pwede ba kumalma ka muna?
Ang tunay kong ama ay si Police Captain Alan Monte. At hindi ikaw!
Hello, Don Pedro.
Dinukot ni Dwayne si Father Nico. May alam ka ba tungkol dito, Stanley?
Wala po, Don Pedro.
Paano tayo nakakasiguro na dito nga dinala ni Dwayne si Father Nico?
Ang key personnel ng Perez Empire muna ang tatargetin natin.
Ate, excuse me, kailangan tayo makausap.
Excuse me.
Nakabukas.
Hi, Toy. Ano? Miss na miss mo na yung chong father mo?
Apakahimbing ng tulog niya.
Ilang suntok lang eh, KO na kaagad.
Ano na naman ba itong ginawa ni Dwayne?
Kinidnap si Father.
Anong sabi ni Pedro?
Sabi ni Don Pedro, hanapin ko daw si Father. At paalam sa kanya na wala siyang masamang balak at na talaga siya talaga ang ama ni Totoy.
Eh kung ganon, eh di magandang sumalakay na tayo agad.
Silvio.
At kung anak din ni Don Pedro yung hayop na Totoy Bato na yan, ito na ang tamang oras para sumalisi.
Dito! Hoy! Hoy!
Toy! Toy! Toy!
Hoy!
Nasaan si Chong Father?
Wala akong alam!
Toy!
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 Tama na yan! Wala akong alam!
Wala!
Toy! Maniwala ka sa kanya. Alam mo, hindi nakakahiro yung ginagawa mo. Totoong sinasabi niya.
Nasaan si Father Nico?
Ano ka, Toy? Kikidnapin ko ang uncle mo.
Para lang sabihin ko sa'yo kung nasaan siya? Ano ka, tanga? Stupid question. Oo nga naman, tanga ka!
Duwag! Huwag kang magtago. Harapin mo ako. Lalaki sa lalaki.
Toy, huwag kang mag-alala. Tuloy pa rin ang laban natin.
Pero kung gusto mong mabuhay ang Chong father mo,
Simple lang ang kailangan mong gawin.
Magpatalo ka. <laughs> Hi, Chong father.
Isa puso, ang pagkamandirigma. Isa puso, isa puso, alamat. Ilabas sa mga kalasag, huwag kang karakara gumanda ang pumalag. Di mo ba nakikita yung mga nasa laot? Mga balangay na dala-dala mga salo. Pero mga katawan na kakapal ng bakal. Wala tayong labang kung kawal sa kawal. Pero pa, sama-sama natin palibutan. Ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan. Patalas yung mga patatararaw.
Sumigaw wag ang lupa ay gumalaw.
Mga mapupsya, magiging naso. Kanilang baluti, baluti ng palaso.
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugo. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon.
Sila yung napugutan, sila yung nagalo ang balat sa tinalupan. Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para bang sila yung naghitayit ng muhunan? Teka sandali,
Mga gawin ko yung nabura.
Ako nang magpapala, Panalo para di tambembo.
ako yung nakatira. Pagdato sa para sa ayuntamiento.
Teka nga, sino ba nagpapapapel? Mga pangalan namin tinala sa papel.
Ayaw ko makibahagi, huwag kang pumapel. Gunitin ang seto ng gawa sa papel.
Nagsusumigaw kahit napabulo.
Dahil pusong mandirigma, di papakutsa, di papapugong.
Puso mandirigma, di papadikta.
Dadagon, dadagon, dadagon.
Dami mga buhay na wala sa paggabi.
Mga bayan hindi mailibig mga labi.
Pero may dalawang labi lang nakabuko na mithi.
Pagdating ng
bukang liwayway sa wakas ay
naiwawagayway na rin at na
tatlong bituin at isang araw.
Sa wakas tayo rin nakaisang araw.
Pero di natin namamalayan, meron na palang ugnay. Magpalit ka mayaman na nako. Ngayon di mo pa nakikita yung mga nasa laot. Bagong papot na lang mga salo.
Maghintay ka lang ng mga gimbal.
Ay dadagong, dadagong, dadagong. Susumigaw ay napabulo.
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon.
Kailangan mapigilan na tong si Dwayne bago pa lumala yung pwede niyang gawin kay Father Nico.
Shh! Ruby.
Don Silvio.
Stanley. Relax ka lang.
Looks like Papa has found his new toy.
Tapos ako tong sasabihan yung hayok na hayok kay Totoy. Eh kanina pa nga niya hinuhubaran sa isip niya yung babae na yan.
Onyx, halika.
Boss Rocky.
May special assignment ako sa'yo.
Ano po yun?
Alam mo gaano ka-excited ang mga tao para sa laban ni na Totoy at Dwayne. Well, may idea naman ako how to make things just a little bit more explosive.
Sige po.
Tinutulungan ko lang naman ang ate mo. Paano mag-focus? Ruby, alam kong mabigat ang dinadala mong problema. Pero lagi mong tatandaan, wala akong pakialam. Balik tayo. Sino-sino ang key personnel ng pamilya Perez kailangan nating itumba?
Ito ang limang pangalan ng mga kailangan ligpitin para masigurong mapipigilan natin ang puwersa ni Don Pedro. Si Dominador Consuelo, ang armorer ng pamilya Perez. Siya ang overseer sa pagpoprocure ng lahat ng firearms na ginagamit ng mga tauhan namin. Attorney Francisco Quiambao, resident CPA lawyer na siyang in charge sa paglalaban ng perang pumapasok sa operasyon. Bobby Ray Durias, <laughs> ang Chief of Operations ng lahat ng pasugalan namin. Attorney Angela Arcaprelas, ang political liaison na sumisigurong malinis ang pamilya namin sa mata ng gobyerno. Si Fedelin Corbunco III, ang head ng smuggling operations. Pag nawala ang limang taong to, mas madali nang pabaksakin ang imperyo ni Don Pedro.
So, sino ngayon ang lucky contestant number 1?
Anong nangyari, Don Pedro?
My son, Congressman Dwayne Perez, has kidnapped Father Nico Monte, tiyuhin ni Totoy Bato. And I believe he did this because of our wager for the ownership of the Perez wealth. Sadyang gustong guluhin ni Dwayne ang isip ni Totoy bago ang laban nila.
Anong mapaglilingkod namin, Don Pedro?
I want you to divert our resources to find Dwayne. No one seems to know where he is. He's not taking my calls. At bago may masamang mangyari kay Father Nico.
Malinaw po, Don Pedro.
And I would appreciate fast, positive results. Thank you.
Pinadukot mo si Chong Father dahil alam mong hindi mo kayang talunin ng patas.
Pinagsasabi mo. Ah, alam ko na yan. Masyado nang naalog yung ulo mo sa pagkakabugbog sa'yo. Ah, gets ko naman yan. Dahil Toy, sa pagkakaalala ko, natalo na kita dati. And I know I can do it again. Pero masyadong malaki ang nakataya. So I'm not gonna give you the chance. Not this time.
Ano nakasalalay? Ha? Bukod sa reputasyon mo.
Reputasyon. <laughs> Ano, Totoy? What will it be? Ha? Pili ka, Toy! Yang ego mo at yang pride mo. O ang buhay ng beloved Chong father mo. Pili ka.
Tick, tock, tick, tock,
Tick, tock, tick, tock, tick, tock,
tick, tock,
tick, tock, tick,
tock.
Tick, tock, tick,
tock, tick, tock, tick, tock, tick, tock.
Sige. Papayag na ako. Gagawin ko yung gusto mo. Magpapatalo ako.
Ayun naman pala, Toy. Totoy Bato na may pusong ginto. How poetic does that sound? Never change, my old friend. Never change. Ngayon, Toy, kapag may ibang nakaalam sa usapan natin dalawa, asahan mo ang malamig na bangkay ni Chong Father mo sa harapan ng pintuan ng bahay ninyo. Naiintindihan mo? Good. Chong Father, ligtas ka na naman! Live to fight another day.
Patingin ulit ako ng video ni Father Nico. Baka sakaling makahanap tayo ng clue kung nasan siya.
Eh, wala tayong pwedeng gawin na ikakapahamak ni Chong Father.
Toy, nililigtas nga natin siya, di ba?
Tumawag sa akin si Dwayne kanina. Ang sabi niya sa akin, wala ang pwedeng makaalam sa nangyari kay Chong Father. Kung hindi, papatay niya si Chong. Relax ka lang. Walang vetsin yan. Bakit ba kasi ang tindi ng pag-aalala mo sa pagkidnap ni Dwayne kay Nico? May dapat ba akong malaman, Ruby?
Wala.
Sinabi ko naman sa'yo, bawal dito sa pamamahay ko ang sikreto.
Niisip ko lang ang imahe ni Dwayne bilang congressman. Kapag lumabas ito sa publiko, sira ang karera niya.
Matatalo yan ni Lolo. Lolo ko pa ba?
Uy! Ayan si Kuya Totoy! Oh, Toy!
Toy! Toy! Kala na namin ano nangyari sa inyo. Saan galing?
Wala. May kumursunada lang kay Chong Father sa palengke.
Legit?
Pero okay na.
Ay, thank God! Buti na lang. Kala ko talaga, Toy. Oh, kaya niya!
Oo nga po. Nasaan po si Father Nico?
Kapag may ibang makaalam tungkol sa usapan natin ito, asahan mo ang malamig na bangkay ni Chong Father mo sa harapan ng pintuan ng bahay ninyo.
May pinuntahan lang.
Kamusta po siya? Okay na po ba siya?
Ligtas siya. Huwag kayong maglala. Sigurado ka? Opo, Lolo Boy.
Naiintindihan ko ang pag-aalala mo sa pasaway mong anak. Pero hindi kita pinapasok dito para magmukmok. Kailangan nating kumilos. Kaya sabihin mo na kung saan matatagpuan ang mga importanteng tauhan ni Don Pedro.
Ibibigay ko sa iyo ang lahat ng detalye kailangan mo. Sa isang kondisyon.
Name your price, baby girl.
Kapag napabagsak na si Don Pedro at nakuha na natin ang lahat ng yaman ng mga Perez, sa akin pa rin ang gambling operations.
Dwayne.
What's up, Father?
Dwayne, have you no shame? Kidnapping Father Nico para makalamang ka sa laban mo kay Totoy? I don't see how I can <laughs> even call you a man, much less my son.
I love you too, Dad. Thank you.
Ha, pandaraya itong ginawa mo, ha? And just for that, yung pustahan natin, it's off. Our bet is off. And you will get nothing, Dwayne. You will get nothing from me.
Yun lang pala eh. It's a deal. Matanong ko lang, Ruby. Kapag dumating na ang oras, kaya mo bang gawin ang dapat mong gawin? Kaya mo bang patayin si Don Pedro?
Bakit, Don Pedro? May ebidensya ka ba na ako ang kumidnap kay Father Nico? May video ka ba? Picture? Text messages? Ano? Hindi ba mas nakakahiya kung umatras ka sa usapan natin porket may upper hand ako? Ha, Don Pedro? Pagkatapos ng laban namin ni Totoy, wala akong pakialam kung hindi mo na ako matatawag na anak. Dahil hindi na rin kita ituturing na ama.
Panginoon, hindi ko na hihilingin na iligtas ninyo ang buhay ko. Sa inyong mga kamay, pinapaubaya ko na ang kapalaran ko. Sana ay maliwanagan si Dwayne sa masama niyang ginagawa. Tulungan niyo siyang mahanap ang kabutihang nagtatago sa loob niya. At higit sa lahat, gabayan ninyo si Totoy. Alam kong gagawin niya ang lahat para maligtas ang buhay ko. Kahit ang magpatalo sa laban nila. Huwag niyo sana siyang pabayaang mapahamak sa mapanganib na tatahakin niya.
Balita, nahanap niyo ba si Dwayne?
Nakontak na po namin yung mga caretaker ng iba't ibang property nyo, Don Pedro. Pero wala raw po si Dwayne doon.
Huwag niyong tigilan hanggat hindi niyo nahahanap si Dwayne. Ano pa iniintay niyo? Go! Yeah, well, I should be proud of you, Dwayne. Sa wakas natutunan mo rin maging puso, kagaya ko. But no matter how much you've grown up to be as ruthless as I raised you to be, wala ka pa rin sa kalingkingan ko.
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
I will bounce Totoy Bato's head off this canvas within 2 rounds. That's my prediction, you mark my words.
Bakit nagagawa ni Dwayne yan kay Father Nico ngayon?
Dati pa lang, sobrang insecure na ni Dwayne kay Totoy kasi si Don Pedro mas mahal si Totoy kaysa sa kanya.
Hindi kaya totoong anak ni Don Pedro si Totoy?
What in the hell is this?
An alliance.
Congressman Dwayne Perez.